Hello, good morning Philippines and hello world. Yan. So, ngayong umaga, ang gagawin ko is maglilinis lang. <laughs> Wala eh. Sumubok ako na gumawa ng yung pendant na dragon. Kaso wala eh. Pagka kasi artist ka o yung magka-carving, kailangan dalawa yung talent mo eh. 'Di ba? Yung pagka-carving tapos yung magaling ka mag-drawing, ayan. <laughs> Yan yung palaka ko. 'Di ba? Pinaghirapan ko yan, Diyos ko Lord, nakailang bura ako dyan. Pero ganun pa rin yung lumalabas. <laughs> Para siyang butete. <laughs> Ayan. So yun, maglilinis ako. Kasi gulo-gulo yung gamit ko eh. Tapos tingnan niyo po yung aking machine. Yung table. Nuknukan ng puti. Namumuti sa alikabok. So, pag-iwa-iwalayin ko lang yung mga stones. Sasama-samahin ko yung mga lokal ng Bulacan, tapos yung mga galing ng Zambales, pagsasama-samahin ko. Para pagka dadampot, ayan, pinost ko muna kasi tumatahol yung mga aso. <laughs> So, ang madalas kong gawin ngayon is dapat yung malapit sa akin. Yan. Ito, petrified wood, galing ng ng Bulacan. Galing po ng Bulacan yan. Tapos, bali, dito ko ilalagay sa side na to yung mga jade. Yung mga jade. Yan. Yung mga jade dito. Pasensya na po, pahinto-hinto tayo kasi nasa iskinita po yung ating gawaan. Pagka may dumadaan, humihinto po tayo. Yan. So, sasama-samahin ko yung mga jade. Kasi ano eh, maganda sana ko yung mga gamit ko nasa isang malaking, yung parang Mga naka-divide-divide, na sama-sama yung mga bato, sama-sama yung mga gamit na nakasabit. Hindi yung ganyan tulad niya. <laughs> Halo-halo. Yung mga liha sabog-sabog. <laughs> Walang ano eh. Walang lagayan na ano eh, na maayos eh. Saka maliit yung space. Kaya no choice tayo. Tiyaga-tiyaga tayo sa maliit na space. Kaya pagsama-samahin ko lang yung mga pre-night, yung mga serpentine, yung mga jade. Yan, pangarap ko magkaroon ng ganyan eh. Kaya nagsisipag tayo na mag-vlog. At naway ma-monetize na at makapagsimula ng panibagong life. Siyempre, pag na-monetize tayo, sasahod tayo sa YouTube. Yun. At siyempre, ang aking panata na makatulong sa kapwa ko na gustong-gustong magkaroon ng machine, ngunit walang pambili. Eh, siyempre, tutulungan natin kasi panata ko yan eh. Diba? Yan ang ating pangarap. Magkaroon ng sariling gawaan na maluwag. At siyempre, nandun na rin, kasama na rin doon yung sariling bahay, diba? Lupa na pagtataniman ng halaman. Kasi mahilig po ako sa halaman eh. Mga halaman na nagbubunga, mga nagbubulaklak, mga puno, yung mga atis, mga ganyan, bayabas, yung mga karaniwang ano, pero siyempre, mas maganda talaga yung may tanim kang sarili kaysa doon sa nanghihingi ka, di ba? Mga gulay-gulay. Yan ang ano ko eh, dream. Kaya tayo eh nagsisipag. Kahit na mukhang imposible, patuloy lang sa pangangarap. Malay mo. <laughs> Malay natin. Diba? Walang imposible. Walang imposible.
So, pagsasama-samahin ko dito naman sa kabilang side yung mga taga Santa Maria, <laughs> yung mga batong taga Bulacan. Yan, galing ng Bulacan. Tulad po niyan. Oh. Ito po, galing po yan ng ano, ng Zambales. Yellow jade po yun eh. Yan o, yellow jade. Karamihan sa mga store sa Bulacan, ano eh, mga chalcedony na purple, mga chalcedony na puti, mga jaspers. Yung mga bato sa Zambales, karamihan po ay prehnite, yung Uvarovite garnet, tapos serpentine, tapos yan nga, yung Zambales jade. Wala po akong nakikita ng chalcedony pa or ibang minerals doon. Kasi ano eh, saglit lang po kami doon eh, hindi po kami nagtagal. Kasi bukod sa malayo, wala pang kakilala, di ba? Delikado. Malay na, hindi naman natin alam yung disgrasya, di ba? So, saglit lang kami doon, hindi kami nagtagal. Pero, in fairness ha, mababait po ang mga natuluyan namin doon. Yung may-ari po ng Bibirukin, ayan, River Resort. Maraming salamat po sa pag-accommodate sa amin. Ayan. Shoutout sa Bibirukin River Resort. Diyan po sa Guisguis, Barangay Guisguis, Zambales. Mababait po ang mga tao dyan. Yan. Tsaka pansin ko lang doon sa lugar na yun, tanggap nila yung ano, tanggap nila yung mga namumulot ng bato. Hindi nila pinagtatawanan. Yan, yun lang ang aking ano doon sa lugar na yun. Kasi siguro dahil ang mga tao doon ay hunter din. Halos lahat po ng mga taga ron ay hunter eh. Hunter ng jade. Siguro kaya hindi kami napagtatawanan is ramdam nila yung ginagawa namin. Yeah. Na pamumulot. Kasi ang ginagawa naman namin is hindi naman nakakaperwisyo. Kumukuha lang kami ng sapat. Hindi namin sinisira yung kapaligiran.
Kasi may mga hunter na siyempre naghuhukay sila. Pag wala nakakakita, maghuhukay ang mga yan. Diba? Kaya kahit wala nakakakita, dapat sumunod tayo. Mahirap lang magano eh. Kasi baka mamaya, siyempre, baguhang vlogger pa lang tayo, wala pa tayong <laughs> di ba? Mahirap na. Kasi napapansin ko eh, akala nila siguro tama lang yung ginagawa nila na binibidyo nila yung ano, inire-record nila yung paghuhukay nila sa nature nang wala silang permit. Baka hindi nila alam eh, tinitiktikan na sila. Di ba? Ako kasi, bago ko gawin ang isang bagay, siyempre magtatanong-tanong tayo para yung pagsisisi hindi mo magawa. Yung parang hindi mangyari na nasa huli yung pagsisisi. Parang gano'n, parang hindi mo ma-experience yung kasabihan na yun. Diba? Kasi ano eh, siyempre, kailangan nating alamin yung ano, yung rules. Di ba? Magtatanong-tanong tayo sa kinauukulan kung yung mga ginagawa natin is bawal o hindi, di ba? Bago natin pasukin yung isang bagay o yan nga, yung hobbies na yan. Kasi sa Amerika, hindi naman kailangan ng ano eh, ng mga permit-permit. Di ba? Dito lang naman yun eh. Maluwag sa Amerika eh. Sa Philippines, hindi. So, kailangan nating magtanong-tanong. Alamin natin yung tama at nararapat gawin. Di ba? Sa side ko, tulad niyan, may mga kaibigan tayo na geologist. At syempre, sa ano, pinagsasabihan tayo niyan na sumunod tayo sa batas. Kasi once na ikaw ay naghukay or napatunayan na ikaw ay nagkukwari na wala kang permit, maaari kang mahuli. May kulong po yan. At malaki din po ang piyansa.
Yan. Siyempre, buti na lang at sinabihan tayo. Dati kasi, wala pa akong alam sa batas eh. Bawal mag-hoard ng mga gemstones na sobrang dami. As in yung mga tonelada. Nagpo-post pa nga ako niya sa Facebook. For sale, for sale ako, tons, tons. Eh, hindi ko naman alam na bawal pala yun. Oh my God. Diba? So, ayun, may nag-message sa akin na sabi, kung gusto kong maging panghabang buhay yung hanap buhay ko na ito, eh, sumunod tayo sa batas, diba? <clears throat> Ang sabi nila is pagka may nakitang gano'n na mga kahina-hinala na mga dayong pumupunta sa inyong mga lugar at naghuhukay, eh, i-report po sa pinakamalapit na PMRB. Kung tawagin, PMRB, ano, Provincial Mines and Regulatory Board. Diyan po yan, ano, sila po yung nanguhuli. Sakop po yan ng DENR. At ng, ay, sandali lang po. So, ayun, balik tayo sa ating kwentuhan. Ayan, sakop po ng Provincial Mines and Regulatory Board yung mga probinsyang, o mga probinsya nyo, yung mga lugar nyo na pinagkukuhanan nyo, yung mga ganon. Kasi, ayun, sinasabi ko nga, yung bawal, wag na nating ipilit, di ba? Para maging matiwasay yung ating pamumuhay, yung wala tayong sinisirang kalikasan, wala tayong, di ba? Wala tayong, kumbaga sa ano, walang, yung kasi ang hirap kasing i-explain eh. Yung kasi nature yan eh, galing sa nature, di ba? Kaya dapat, kung kukuha man tayo, yung saktong-sakto lang, di ba? Tulad niyan, itong mga bato ko na nandito, hindi na po ito madadagdagan. Uubusin ko na lang muna to. Pag naubos na, tsaka ako mangunguha ulit. Hindi tayo kukuha ng sobra-sobrang dami na as in tone-tonelada. Kasi hindi kailangan eh. Hindi mo kailangan kumuha ng ganun karami. Di ba? Lalo na wala kang permit.
Diba? So, ayun. Malapit na tayo matapos sa ating pagsosort. Ito, galing naman to ng ano, Antique. May nagpadala po sa atin na hunter na taga doon. Gusto niya lang makita na ma-process yung kanyang bato. Gusto niya makita na mapakintab. Ayan. So, ito po, hiwa-hiwalay na sila. Basta yung jade, jaspers, chalcedonies, agates, magkakasama na sila para pagka po may umorder sa akin, alam ko na kung saan sila dadamputin. Yan. Yan. Petrified wood po ang pinakamatumal ngayong taon at saka noon nakaraan. Samantalang dati ang petwood, pinagkakaguluhan po yan dahil bumibili. Ngayon ang petwood, walang pumapansin. Yan. Kasi nga sabi ko nga sa inyo, pano-panahon po yan. Kaya dapat updated kayo sa mga in-demand na mga stone. Ito wala na to eh. Pwede siya pang collection. Pero meron na po ako nitong malaki. Galing to doon sa malaki, nabasag lang. Kasi sobrang, sobrang brittle niya. Napaka-brittle. Ayan, laglag ko na lang muna yung mga dumi. Kami ako nawawalisan yan. Ayan. Tapos, lipat naman tayo dito sa halo-halo. Halo-halo po kasi gamit ko eh. <laughs> Ayan. Sasama-samahin ko yung mga panggawa. Ilalagay ko dun yung mga <clears throat> diamond burst. Pwede rin naman dito ko na lang ilagay. Dito ko ilalagay yan. Kasama ng mga spring at saka pangsukat ng ano, pangsukat ng singsing. Wala kasi akong maayos na ano eh, gawaan na ano. Tingnan niyo po, nasa iskinita lang po yan oh. Kaya pag kami dumaan, kailangan nating huminto. Pag nagbablog tayo, pag kami dumaan, kailangan huminto kasi na, tawag dito? Siyempre, di ba? Pag kami dadaan, kailangan huminto. Pakikisama yan sa mga dumadaan para hindi tayo mapetisyon ba? <laughs> Yan, ako takot tayo, mapetisyon tayo kasi siyempre, Ayan. Sama-samahin natin yung mga gamit. Ito po, pang polish po ito ng ano eh, ng mga yan, mga kinakarbs ng mga pendant. Ititrim na lang para maging patusok ganun. Ganun. Yun pong ginagawa ko eh. Yan. Sama-samahin natin yung mga gamit na pang polish. Ito dito yan. Mga gunting, lagay natin sa taas. Yan. Kailangan kong bawasan itong mga to kasi ano eh, masyadong madami. Wala akong matinong lagayan. So, ito nga pala yung ginawa kong dragon. <laughs> Parang pitus. <laughs> Pero ayusin ko yan. Ay, kailangan kong mapag-aralan eh. Kasi syempre, pagka gusto mong gawin, kahit hindi ka magaling o marunong mag-drawing, eh, talagang gagawa at gagawa ka ng paraan para makagawa ka nun. Tulad niya, meron pong may nagpayo po sa akin na magpa-print daw tapos sundan na lang yung guhit. Pwede rin nga po yun. Salamat po sa'yo sa iyong payo at sana nga magawa ko ng maayos yung aking balak gawin na dragon pendant. Kasi Year of the Dragon po sa 2024, so ang mangyayari, malamang sa malamang na ang magiging order po niyan is puro dragon. Dragon pendant or singsing na may dragon. So kailangan kong mag-practice ng carving. Hindi na masyadong mabenta ang mga kabosyons. Yung mga pang singsing and yung mga standard na kabosyons na walang ano, na walang carvings. Hindi na masyadong mabenta yung mga yun. So, kailangan natin mag-upgrade. Kailangan ko mag-upgrade ng skills ba? Yan. So, ayan, maayos na. Ito, dito lang to kasi katabi ng Fordom. Yan po yung pang carving ko. Yan. Shoutout po kay Ma'am Mills Liu. Siya po ang nagbigay po sa akin yan. So, dito naman tayo lilipat. Lilinisan ko po yung aking DIY na machine. Yan. DIY na nga, tapos pababayaan pa, di lalo nasira. <laughs> So, ito po ang gamit ko na liha.
Ito po yung pang final polishing sa sandpaper. Dry polishing na may konting patak-patak ng tubig or wisik-wisik ng tubig. Yan. Kasi pagka po dry na dry, maaaring ano eh, kung dito masunog yung balat ng kabusyon, matuklap. Matutuklap kasi yan eh, pag nasobran sa init. So, ito po. Ang ititira ko lang dito sa table is yung aking ika-carving mamaya. Itutuloy ko yung ano, itutuloy ko yung dragon. Ang layo kasi. <laughs> Yung dragon ko parang may polio eh. <laughs> Ayan, pasensya na po. Ayan. Ayan, so ibabagsak ko na lang muna yung mga basura sa ilalim. Ito yung ano, ito yung pre-night na kinat ko nung isang linggo. Ito yung ano eh, yung subgroup ng pre-night. Yan, no, yung para siyang labradorite na nagpa-flashes. Hindi ko lang maipalis-palis syempre dahil kailangan natin unahin yung mga orders. Yan. Itatabi ko na lang muna siya dito sa tabi ng mga jade. Yan. Ito po yung mga singsing na, ito po yung singsing na back job. Yung lingling na back job. Tingnan niyo po yung tunog. Di ba? Mas matining yung tunog. Di ba? Mas maganda. Di ba? Yan yung parang shuriken. I-set aside ko muna ito kasi ano naman na to eh, pre-polishing na sila. Uunahin ko lang po yung dragon kasi bukod po sa practice, eh meron po talagang order nito eh. Yung umorder po sa akin ng pagong, ayaw niya na ng pagong, gusto niya na ng dragon. Yan. Nag-evolve yung pagong, naging dragon. <laughs> Yan, so set aside muna natin dito. Lagay natin sa hindi mababasag. Yan. Ito, may nagbigay sa akin dito na napulot niya daw sa gilid ng kalsada. Tingin ko, ano to eh, yung garden pebbles na ano eh, yung quartz. Pero kahit na sabihin natin garden pebbles, basta kumikintab, gemstone pa rin yun. <laughs> Ayan, so, lagay natin dyan muna. Ito yung ano, ito yung may crack. Lagay natin dyan, tabi ng jade. Ayan, so kukuskusin ko na itong mga to. Babawasan ko yung ano, alikabok.
Alikabok po yan eh. Yan, pagka po yan na singhot, ay talagang ano, magiging petrified yung baga. Silica po yan eh. Anong silica? Delicate siya na masinghot ng mga bata eh. Malinis na, nabawasan na po yung alikabok. Yan. Hindi ko na tinuloy-tuloy yung video kasi masyadong mahaba. So, ayun. Bago ko tapusin ang video na to, is nais ko lang po magpasalamat sa patuloy na pagsuporta, sa palagi panonood, pagsubaybay sa aking mga vlog na Tagalog tutorials sa pag-process ng mga stone, basic identifying, yan. At pag-share ng mga nalalaman ko tungkol sa gemstones, ng mga DIY machines, ayan. Maraming salamat po sa inyo. Nakaka 2,100 watch hours na po tayo. Malapit na malapit na. Malapit nang matupad ang ating pinapangarap. Ayan. So, ayan. Shoutout po uli kila Sir Cebuano Hunter and Lapidari. Hello po, Merry Christmas po. Si Sir Art Malaya. Sila Trends in Me. Ayan. Si Sir Katuklas TV, Lola Bay Vlogs. Si Rolando Gumalo to Mr. Gemstones. Ayan, kaway-kaway sa'yo, Kuis. Thank you din sa lahat ng itinuro mo sa akin, Kuis Albert. Yan, si Biboy Bote. Napakabait po niyan. Mukha lang po yung mayabang pero sa totoong buhay, nuknukan ng bait po ng tao na yan. Yan. Madalas lang siya ma-misinterpret pero marami kayong matututunan sa tao na yan. Yan. And then, hello, hello din kay ano, Kuya Simon Belen. Yan. Kamusta ka na, Kuis? Yan. And then, sa mga nasa aking group na Lapidary Mentorship GC, yan. Hello sa inyong lahat. Sila Ma'am Camille, si Sir Bien, si Lolo Chito, yan, si Sir Mark Anthony, si Kuis Archie Cinco, yan. Yan, sila Brother Mel, yan. Yung mga friends ko dyan. So, siyempre, kay Sir Angelito ang aking inspirasyon kung bakit ako nagpa-practice na mag-carving. Kasi gusto kong maabot yung o magawa yung mga ginagawa ng idol ko. Siyempre, pagka nag-idolize tayo ng tao, kailangan gayahin natin. O hindi naman natin kailangan gayahin yung sakto-saktong gaya. Yung magawa lang ba natin yung Kung bakit siya natin naging idolo. Yun. Yan. Hindi ko balak lampasan yung gusto niyang mga kaya niyang gawin. Siyempre, idol mo eh. Diba? Pag idol mo, siyempre kailangan mo ano, practicein yung kung bakit mo siya hinangaan, di ba? Yan. Si Sir Idol Angelito, shoutout po sa'yo. Yan. Pakipollow po ang kanyang FB page. FB personal account niya tayo. Ginagamit niya sa kanyang mga reels. Yan. And then, shoutout po sa lahat ng nasa Gem Hunters Philippines na aking group. Yan. And then, syempre, hindi natin pwedeng kalimutan yung dahilan kung bakit tayo nakilala. Yung ugat, yung sanhi, di ba? Yung sanhi ng ating, hindi man natin pwede sabihin kasikatan dahil di naman tayo artista, di ba? Picture lang tayo pero hindi tayo artista. So, yan. Shoutout sa Team Eyewitness. Eyewitness Team, yan. Yan, maraming maraming salamat po sa inyo. Dahil sa inyo, ayan po, malapit na tayong ma-monetize ni YouTube. At pag nangyari po yun, ay matutupad ko na ang aking mga pangarap. Yan. Ano ba ang pangarap ko? Siyempre, magkaroon ng sariling bahay, tsaka lupa. Yan. Nahirap kasi yung ano eh, yung nakikitira ka lang, yung space mo napakaliit. Pag may dadaan, kaya huminto. Diba? So, ayun. Babay na po. At kailangan kong ayusin pa yung drawing nito. <laughs> Yung gusto kong gayahin, ang ganda eh. Pero yung gawa ko, mukha siyang pitos ng ano eh, ng dinosaur eh. Ayan. So, bye-bye na po. Thank you.